Oy, Ogie.
Ba't kayo tumatawa?
Hayop ka. Nagtitinda ka lang ng fishball eh. Naka-Amerikana ka pa.
Hoy, kung pagtatawanan nyo lang ako, mamatayin at aalipustahin, hindi ko na sasabihin yung pinasasabi ni Sargento. Diyan na kayo.
Oo!
Oo, sandali naman.
Aray!
Masisira eh.
O sige, sorry na. Ano ba pinasasabi ni Sargento?
Sorry. Sabihin ko na. Itinataya ko na nga itong buhay ko para mabigyan kayo ng impormasyon eh. Tapos sasabihin mo, sorry. Sige na. Eh yung ang taxi, hindi pa umaalis, bagsak na ang metro eh. Sorry, sorry kayo. Pagkatapos mamatayin niyo itong baseballs ko, uy, baka hindi niyo alam kung sino mga kumakain dito ng estudyante. Centro Escolar, St. Paul, Immaculate. Kulang siyang dana.
Tindi mo.
Diyan na kayo.
Teka.
Di naman kayo mabiro oh. Sabi ni Sargento, tulungan niyo raw siya. Dahil yumari na naman yung ano, mga akyat bahay gang, sa Malbon, tapos yung sa Marina.
Yun ang pinagsasabi?
Yun lang.
Saan ka?
Dito.
Hindi ikaw, doon ka na nga.
Oh, dito.
Saan ka? O sa aking bahay?
Ako?
Bastos talaga. Tara.
Ah, Doggy. Uy, bago yan ah. Sino yan?
Kapatid ko.
Kapatid mo yan?
Eh, hindi yan. Ito ang kapatid ko. Ito. Si Boyong.
Magkapatid kayo? Ah, sandali lang ah. <laughs> Para kayong eclipse eh.
Ay, ganito kasi yan. Ako kasi pinagli kay Victor Wood. Ito naman kay Eddie Peregrina.
Eh, ba't nandito?
Naghahanap kasi ng trabaho. Andy, baka naman matulungan mo kami.
Bayan mo, Boyong. Ihahanap kita ng racket.
Salamat po!
Peregrina nga. Siya nga pala, Doggy. Kumusta ka raw, sabi ni Kire.
Huwag na huwag mo mababanggit sa akin ang pangalan ni Kire!
Eh, patay na patay sa'yo yung tao. Ano magagawa ko?
Speaking of patay na patay, ito ang totoong patay. Sabi ni boss, make-upan mo daw. Yan ang make-upan. Tara, doon tayo.
Ang bihira mga tao itong iinit ang ulo nyo. Kayo na nga kwentuhan eh.
Sandali lang, nandyan na! Magbibihis lang!
Pagkakataon. Oh, oh, naku po. Bakit may anan? Marumi yung puso ni Gracia.
Anong ginagawa mo rito?
Ha?
Sino sinisilip mo?
Kala ko Gracia, yung pala disgrasya.
Anong disgrasya?
Manggors, ang ibig ko sabihin, mga Grace, para sa inyo ho yan.
Sa akin ba yan?
Para sa inyo. Oo, para sa inyo yan.
Sigurado?
Oo.
Okay! Halika! Tuloy! Tuloy! Tuloy ka!
Ano bang nakita nyo?
Ah, massacre ho sa club.
Eh, wala hong kalaban-laban yung mga napatay.
At saka ang titindi ng mga ginamit na baril eh. High-powered gun.
Namukha nyo ba yung mga gumawa nito?
Oho. Ano ho, yung isa ho eh, mukhang butete. Tapos malalaking tao.
Yung isa ho eh, maskulado, balbasarado, kwadrado. Parang, ang itsura parang...
Kamukha nino?
Kamukha nyo nga.
Kamukha ko?
Hindi, nakasombrero yun eh.
Sombrero? Tulad nito?
Tsaka naka-shade.
Shades? Parang katulad nito.
Kamukha-kamukha nyo.
Siya nga yun eh. Lika na.
Oh,
Easy lang kayo.
Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Relax lang kayo dyan.
Diyan lang kayo.
Alam nyo, meron akong sekretong sasabihin sa inyo. Ako nga yun.
Sabi sa iyo eh.
Pero ginawa ko yon dahil isa akong deep penetration agent.
Ah? Penetration? Sabi na nga ba kayo eh. Kayo si Mark Joseph, no? Oh.
Ibang penetration ang sinasabi ko. Ang ibig kong sabihin, isa akong undercover agent. Kailangan pasukin ko lahat ng operations ng mga sindikato para malaman ko kung anong kanilang modus operandi.
Kaya naman pala ang galing nyo eh. Pwede talaga kayong maging artista. Kamukha nyo si...
Rez Cortez.
Hindi, si Bomber Moran.
Bomber Moran?
Hindi, si Burt Reynolds.
Mabuti naman kung gano'n, mabuti.
Eh, boss, paano naman ho kami?
Delikado ho kami.
Delikado? Dahil alam ninyo, sa panahon na ito, Hindi kayo nakakasiguro kung sino ang kaibigan ninyo at kung sino ang kaaway ninyo. Kaya kailangan, iligpit muna kayo.
Ay! Di kami?
Hindi, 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 hindi. Relax lang kayo. Ang ibig kong sabihin, para masiguro ang kaligtasan ninyo, kailangan dalhin kayo sa isang safe house.
Oh, White House.
Huh?
Oh, I love White House. I wanna see George B.
Hindi White House. Safe house. Boys, dalhin sila doon. Boys, safe house.
Thank you, Admiral.
Anong admiral? Sige o, Cardinal.
Ay, siya.